Welcome guys, dito muna tayo sa simbahan ng Baclaran. Tara, ta- tayo ay mamasyal. Samahan niyo ako sa aking pamamasyal sa Dia Sunday Life ng uh, Baclaran. Ayan, halika't samahan natin yung uh, makasaysayang Baclaran. Tara, tingnan natin kung uh, ano pang makikita dito, kung may pinagbago po ba. Ayan, let's go! Napakasarap na talaga mamasyal dito sa Baclaran. Ayan, wala nang mga sasakyan na pumapasok. Ah. Ayan, malayang malaya nakakapaglakad ang mga uh, pumapasyal dito at uh, mamimili. Ayan.
Naway nag-i-enjoy kayo sa ating pamamasyal, guys. Ayan, kung nag-i-enjoy po tayo, don't forget to hit the like and uh, subscribe my channel. Ayan ang nag-iisang buhay tambay ngayon na naging, naging gwardiya na. Ayan everyone. Ganyan ang buhay ng isang tambay, papasyal-pasyal lamang. Kaya don't forget to hit the like and subscribe. Ayan everybody. Ayan, at dito na nga tayo nagtatapos, guys. Maraming maraming salamat. Goodbye!